Patay ang dalawang Japanese national sa Metro Manila. Ito ang ibabalita natin ngayon. Magandang gabi, bayan! Minasang, konbanwa! Patay ang dalawang Japanese national sa atin sa Metro Manila. Ayan. Makikita nyo sa video na bumababa ang dalawang Japanese national mula sa taxi. Habang sila ay pababa ay isang lalaki ang lumapit sa kanila at sila ay malapitang pinagbabaril. Pagkatapos barilin ay tinangay ng lalaki ang gamit ng dalawang Japanese. At pagkatapos nito ay sumakay ang lalaki sa isang motorsiklong nag-aabang sa kanya. Ayan, riding in tandem na naman tayo, guys. Paano na tayo nito? Japanese national ang tinira na naman ng at maaaring inabangan ng Japanese or minanmanan dahil makikita daw sa video na 2 oras na nag-aabang ang dalawang lalaki na nakasakay sa motor na ito bago nangyari ang insidente. Nakakahiya naman tayong mga Pilipino. Maaaring nagbabakasyon lamang ang mga Japanese na ito sa atin. Dahil ngayon nga guys ay Obon Yasumi or nung isang linggo ay Obon Yasumi at tapos na nga ngayong linggo ang Obon Yasumi. Nakakaawa ang mga Hapon, guys. At pinag-iingat na ng Japanese Embassy ang mga Hapon na pumupunta ng Pilipinas. Sinabi nila na huwag nang lalabas sa gabi o huwag magbiyahe sa gabi nang sila lamang. Ayan guys. Grabe. Pagnanakaw ang motibo. Nanakawin na lamang nila, bakit hindi na lang nila tinutukan? Hold upin. Ano? Bakit pa nila binaril? Nakakaawa naman. Pwede naman nilang tutukan na lang na kunin ang gamit ng Japanese. Bakit pa nila binaril ah? Kawaiso. Grabe. Nakakahiya tayong mga Pilipino dito sa Japan. Nagbabakasyon lamang yung mga Hapon sa atin. Ayan. Kaya kayo guys, na may mga asawang Japanese, may kaibigang Japanese, may mga pupuntang Japanese na gustong mag-travel sa atin, Etong gawin nyo, bigyan nyo sila ng protection, bigyan nyo sila ng, kumbaga, bigyan nyo sila ng bodyguard or ng sariling driver at iwasan nyo sila sa mga, iiwas nyo sila sa mga masyadong matatao or, kumbaga, sabi ko nga, ingatan nyo. Hanggat maiingatan nyo ang mga kasama nyong Hapon. Sa bagay, ang disgrasya ay hindi naiiwasan. Pero sa puntong ito ay talagang nakakaawa naman ano. Maaaring itong dalawang Japanese na ito, hindi naman kasi sinabi ang detalye dito kung sila ay regular na pumupunta sa atin dahil sila ay namanmanan. Pero maaaring ito ay nagbabakasyon lamang. Or kung hindi man ay may kakilala ito sa atin sa Pilipinas. Maaring may alam nila na may pera itong dalawang Japanese na ito kaya sila ay minanmanan. At sila ay tinambangan mismo sa Metro Manila. Idinarap na ng taxi kamali itong mataong lugar na ito. Makikita nyo, nagtakbuhan ng mga tao. Ayan. Mayroon pa nga sasakyan. Kung naharangan sana yung dalawang motor, eh, sana nahuli agad yung riding in tandem, ano. Kaso, baka takot din sila na mabaril. Kasi may sasakyan sa unahan eh. Advance natin to. Ayan. Kilala ang Metro Manila bilang isa sa magandang lugar sa Pilipinas. Pero pagka ganito ang mangyayari sa mga Hapon ay nakakaawa naman. Replay natin. Balik. Nakakaawa ang nangyayari sa kanila. Ayan. I-flash ko din dyan mas malinaw guys ang video. So yun lang guys. Pakiingatan ang mga asawa nyong Hapon o ang mga kaibigan nyong Hapon kung pupunta sila sa Pilipinas, sabihan nyo na huwag silang, kumbaga, yan, dalawa lang, ganyan. Huwag silang mag-iisa. Kasi napakadelikado na sa Pilipinas ngayon. Kahit tayo mga Pilipino, takot nga tayo sa kapwa natin Pilipino. Paano pa kaya itong mga Japanese? Kahit Japanese talaga, walang sinasanto ang mga kawatan. So yun lang guys, ang ating Marites ngayon. Sabi ko nga sa inyo guys, kung walang Marites, malilate kayo sa latest. Thank you so much for watching. Have a nice day and good night. Good night na pala. Have a nice day pa.